Hindi na rin daw sasama sila, Ox, kasi nahiya naman daw sila kung wala si Patrick.
Ah, talaga. Kahit nga si Roxy nagsabi, hindi na lang daw siya sasama.
Shh.
Hmm.
Sorry.
Uy, ano ka ba? Huwag ka nagsasorry.
Eh, kasi alam kong ginawa mo lahat para maayos to, tapos ganito yung nangyari.
Eh, ganun talaga. Bagong taon eh. Lahat ng tao may kanya-kanyang mga lakad.
Gusto mo ba dito na lang tayo? Kasi okay lang naman talaga na tayo-tayo lang.
Oh, hindi, sayang naman yung lugar, oh. Eh, tuloy pa rin natin. Eh, bahala na ako nung mangyari.
Paano yung mga pinamili mo? Papremyo, yung mga regalo.
Maghanap na lang tayo ng ibang araw, pero pamigay pa rin natin sa kanila.
Hmm, sige. Tapos pagluluto kita nung paborito mong ulam.
Yun lang?
Tapos kakantahan kita.
Okay. Yun lang.
Ano pa bang gusto mo?
Oh, syempre, alam mo na, di ba? Yung...
Oh, hindi pwede.
Hindi pwede?
Hindi.
Yun lang.
Yung games na, ano ba siya?
Hmm, guess natin si...
Hmm, sayang no. Saya siguro kung nandito lahat.
Oo nga po. Excited pa naman ako makasama sila.
Si Aling Mimi raw po at saka si Berta susunod.
Ah, talaga? Buti naman.
Eh, si ano po, si Cara din po, susunod daw pa kami.
Oh, wala siya ibang gagawin?
Eh, sabi niya rin, gusto niya sa unang taon namin, gagawin niya daw lahat.
Si Chito.
Pero teka lang, ano, itutuloy pa ba natin yung games na naisip mo?
Pwede naman, Ninang. Masaya naman siguro kung tayo-tayo lang.
Oo nga, tsaka wala naman tayo ibang gagawin dito.
Saan po tayo magi-games?
Eh, kahit saan, ang laki-laki nitong lugar eh.
Sayang nga eh. Ang laki nga ng lugar pero aalog-alog tayo.
Ay, Ate Baby, bakit? Lilindol ba?
<laughs> Hindi lilindol. Ano ka ba? Ah, sinasabi yun kapag ang isang lugar ay malaki pagkatapos kokonti yung tao. Aalog-alog yun.
Kalerky, kahit walang lindol, aalog tayo rito?
Hindi nga lindol.
Ano kaya yun? Umaalog pero hindi lumilindol? Hindi ko gets. <laughs> Labo.
Ano lindol sa alog tayo?
Games na tayo! Games na tayo!
Sir, gusto niyo po lechon?
Ay, oh, thank you. Thank you.
Opa.
Dahan-dahan yung B P mo.
Konti lang naman, tsaka minsan-minsan lang naman.
Oo, mamaya.
Pero sayang po talaga, no? Ang daming mesa, ang daming pagkain, pero ang konti lang natin.
Oo nga, eh.
Ngayon pa.
Ganun talaga eh. Kaya mo anak, susunod, pagpaplanuhan na lang natin na maayos.
Walang problema sa pagplano mo. Talagang may lakad lang ang mga tao.
Nga po.
Ninang, hmm. mabuti pa siguro simulan na natin yung games.
Ay, pwede. Tapos tayo magparapol ka na rin.
Sir, unahin natin singing contest.
Ay, ako na ang winner.
Hmm, sandali lang, kain muna tayo.
Alam niyo, tama si Maria. Kumain na muna tayo.
Ah, kanta na.
Na. Pagkain mo.
Ako naman, ako naman.
Uy, ikaw na naman.
Eh, bakit may iba pa bang kakanta?
Ay, anak, ikaw!
Oo. Oh, sige, ako na, ako na.
Pagkatapos mo ako.
Uy!
Hi guys! Sorry
oh! Don't be, don't be sorry. Uh, sakto lang dating mo.
Why?
Uh, because I sing song for you. Liga, liga, liga. Kakanta kita.
Wow naman!
Ano gusto mo kanta?
Huh?
Eh?
Hello?
Happy New Year, everyone!